Kung saan siya pupunta?
Hala, isa na naman ba? Iba na naman, tinadtad na talaga yung katawan ng vaccine. Sakitan ba kamo? Sanay na to. <laughs> Sanay na sa yes, sakitan.
Ma'am, taas ko lang ha. Taas lang. Relax lang, ma'am.
Hello.
Ano pala?
Hello? <laughs> Ganun natin ng konti. Parang kakaiba yung needle nito ngayon. Parang mas cute yung sa flu.
Apo, medyo mas mahaba.
No? Hello, mahaba pala yan.
Konti lang, ma'am.
Oh, wow!
Pareho lang din naman ang effect ng tinusok din pala yun.
<laughs>
Pareho din masakit.
I- ididiin ba lahat yan?
Pag, di, pag hindi po yan idiniin lahat, lalong masakit.
Oo, kasi nasa ano, mababaw lang.
Oo. <laughs> Ito na, ito na talaga.
Cleaning. Sige ma'am, bagsak mo lang yung ano para hindi masakit.
Mm.
Mas masakit yan pag gano'n.
Ay, ganon?
Ah, ah. Sige. Sige lang, bagsak mo lang. Sige lang. Pag ganito ka.
Ah, ganyan. Ah, sabi mo kasi bagsak.
Hindi, but I mean, hindi, wag mong titigasan yung braso mo. Kasi mas masakit siya.
Okay.
Hindi kasi makakapasok ko agad-agad yung bakuna. Sige, relax lang. <laughs> Tusok na ako. Tapos na.
Mas mabigat nga to.
Alin?
Ito. Itong sa pneumonia.
Ito ngayon o yung kanina?
Ito.
Pneumonia to.
Kaya nga.
Mas mabigat siya.
Mm-mm. Oo, yung pagpasok ng ano, mabigat, oo.
No.
Nanununtok. <laughs>
May kasama.
Kaysa doon sa isa, sa flu,
<laughs> Oo, mas mabigat daw sa...
Oo.
Ito po yung gamot natin.
iba-iba talaga.
Okay, thank you. Tapos na. Salamat sa palibreng vaccine.